Base sa teknik na ito, makakagawa raw tayo ng forty-five degree angle gamit lamang ang tali at panulat. Gaya ng nakikita nyo dyan sa video, yan, guhit-guhit lang ang kaniyang ginagawa at may forty-five degree angle na tayo. Ngunit nasa eskwela nga ba talaga yan? Kaya tayo ay gumawa ng isang pagsisiyasat, pagsasaliksik at pag-iimbestiga kung totoo nga ba nakagilagilalas ang teknik na iyon. O kung tayo ba ay nililinlang lamang ng ilang mga creator na gumagawa ng video sa internet. Siyempre, gagayahin lang natin yung ginawa doon sa video. Guhit-guhit lang, sabay laga-lagare. Medyo nahihirapan lang tayo dyan, gawa ng nakaharang yung camera sa likod ko. At makinis pa, hindi ko mahawakan ng maayos. Pero siyempre, lagariin pa rin natin yan para maisakatuparan ang teknik na pinakita sa video kanina. Pagpasensya nyo na yan, medyo natatagalan tayo sa paglagare dahil mahirap talaga ang maglagare ng ganitong posisyon. Pero ito na ang moment of truth. Titignan natin kung forty-five degree angle nga ang nagawa ng teknik na iyan. Gagamitan siyempre natin yan na eskwala. Ito na ang ating mahiwagang eskwala. Itapat lang natin yan. Ayusin lang natin ng maigi ang paglalagay dahil medyo gumagalaw. Tignan natin kung nasa eskwala ba. Ay sus! Napakalayo! Ano ba namang klaseng teknik yan na paglalalangan lang tayo ng gumawa ng teknik na yan?